Pang bundok na magaganda sa ibang lugar, siyempre, meron din dito sa Carranglan yan, di ba? Tignan nyo, mga idol, ang kagandahan ng bulubundukin ng Carranglan. O, di ba? Marami nang gustong tumungo dito sa aming lalawigan upang makita ang ganda ng aming kalikasan. Yes. Dito mo rin, <laughs> ano yung tawag doon? Kanta na yun, mga idol. Dito mo rin makikita ang bulubundukin ng Carranglan. Oh. Di ba? Yung kanta ng Nueva Ecija, mga idol. Na yung ano, yung Nueva Ecija na yun. Marami nang gustong tumungo dito sa Carranglan. Ito ang bulubundukin ng Carranglan. Yun nga pala yung Ginubek. Pupo. Ayan, Pupo. Tapos to, Nangaan. Tapos ito na, Singgupan na to, mga idol. Barangay Singgupan. Barangay Nangaan. Ayun pala, Barangay Nangaan, Barangay Pupo, Barangay Ginubek. Doon. Barangay Bua. Yan. Maraming mga pangapangalan dito, mga idol. Doon sa likod nitong bundok na to, yun, Disol. Bisol, ganun. Tinatawag nilang Bisol, mga idol. Nga pala yung mga pine tree. Ayun o, mga idol. Kita niyo yung tubig, umagos. Nag-aagos siya yung danum. Oh, danum. Medyo basa na tayo, mga idol. Hindi ko alam kung bakit tayo napadpad dito. Wala naman tayong magawa kasi I'm hungry. Aji mate. Di ba? Tara na, mga idol. Maggala tayo, hindi sa syudad. Kung hindi dito sa bulubundukin ng Carranglan, mga idol. Ano nyo naman. Hindi ako nagkakamali, mga idol, eh. Yan yung pagitan ng Nueva Vizcaya eh. Siguro. Hindi ko lang sure. Yan. Pagitan yung makuan na ulap na yan, mga idol. Tapos ngayon, dyan tayo dadaan sa baba. Dahil dyan tayo galing. Dito naman tayo bababa. Pupunta tayo doon sa may mga pine tree na yon. Gaganon tayo, bababa. Pauwi na. Di ba? Kaya hanggang dito na lang yung mga video natin, mga idol. Ingat!